Carbonara nga naay.
Hotdog. <laughs> Nga, ang iya pa yung pasta. Look at it. It looks like It looks like a bihon.
Dry kayo. <laughs> Lasag bihon. Ay, itsurag bihon, lasag bihon.
Lami kayo.
Lamian ka?
Ikaw, lami.
Meron siya bihon.
Mura siya bihog lasa, no? Siguro kayo butangan na to hotdog.
Ako, guro tong idea. Ako tong idea.
Muning ka butangan hotdog. Pero ang ato man kung dili ang naput sa nabutang sa kung una kay spaghetti. Ay kani kana day oh. Kay mas ano siya.
Hindi lang.
Nandira ang mas creamy. Pero mas kuan niya to ni siya og gidungagan na tog iba. Ay, iba.
Mahal ka mo.
Dapat cream din sada. Uy! Dapat sabayan kung pag ano.
Gibigli na ko.
Ayaw na una ah.
Worry ka ba? Thank you, Lord.
Wala pa yun pang tulak. <laughs> Ay, nabutan ako na una.
Tulak ko ka.
<laughs> Day, mas daghan pa dun. Awa, mas daghan pa ang hotdog kaysa sa pasta.
Tama ng red red.
Di ba sa spaghetti, mas ginaano ninyo nga daghang ano hotdog? Kanay mong carbonara yun.
<laughs> Nakauna-una pa ko tong habang nagakat ko na. Lungagan kaya ko ng hotdog no gamay raman siya.
Kumukal. Kuan pa yun. Nakikompetensya ang lamas. <laughs> Daghan pud siya sa hotdog. <laughs> Ay, pero kung kaon ko gano ron, kaon ko lamas. Wala na ko siya ginakita.
Gano? Ahos.
Kay ako sa Bombay. Akong pinakagusto kapag magluto kay kanang white onion ang gamiton.
Ako kay kanang respectful, caring.
<laughs> Ako kay kanang short hair. <laughs> Nayapat ka dimples.
Kabigaon.
Ito ay white onion kay ano mo siya? Kanang dili siya halang pagkaunon. Lami kayo.
Upok kay talog white onion.
Wala ba? Lang. Ako makaano ko. Kadto ko palengke na.
Tagaan isa ka buok.
Dili uy, magluto ko para makatilaw ka. Ginisang white onion.
<laughs> Or pag yun.
<laughs> Mura yung pagkaon. Day, oh, white onion man tayo mo pa nakaon.
Kuan po na grapes, strawberry. Grapes ang kanang color green gani.
Baka og grapes na kalit.
Wala. Strawberry, raspberry.
Strawberry po?
Pa.
Kana gud imong makaon nga flavor sa kuan.
Kanang mga foods nga yung mapalit. Muro nang lasa.
Dili siya lahi.
Dili siya lahi. Mura gyapon siya.
Nga na ni oh. Kaon. <laughs> So, a little update with my life, no? Kay, malay mo, i-upload ko niya sa YouTube.
<laughs>
Uy, bitaw! Naka YouTube.
May plano maging ano?
So, quick update, ay little update sa akong life. So, naglibog ko sa buhaton ron kay ugma na day sa feature writing daw, gi-appeal ko ni Ma'am Sheila sa ano, feature writing, English.
Sila. Dali ka sila ha.
Pero jud ta. Pero gusto po nako, at the same time, gusto po nako i-explore gani ako ang self sa other nga mga buhaton nun. So, let's go for it.
Guys, ako guys, Nangita ko college.
Nangita pa siya college, gyot. Tapos, sa Filipino pod, nakuha pod ko sa radio broadcasting. So, need po nako i-practice-practice og unsaon nako pag-deliver ako ang kung ano, ako ang like basta dawin ako i-deliver ang news. So, let's go for it.
Okay.
Unsa ka?
Magsulat pa ko og article.
<laughs> Nya kita na kag college.
Oo. Unsa ka mo eskwela sa HT? <laughs> Ay, Holy Trinity guys.
Atong i-update ni Driano kay basin daig makuha ta sa ato ang mga desired college pohon and sa atong desired na course pohon, and we can look back into this video and recall everything because I believe that videos and photos and such as like that is the best form of time traveling travel. Basta.
Kato basta na travel.
Ang juice, ang juice. Wala, 7 minutes na siya.
Water.
Gita na ni mo nga juice. Ayo.
Suko ka.
Tamis kay na eh. Ti ayon pa.
Kabalo na ko daan. Water ba?
Ani oh.
Ano gawas? Paano kung may nang taon niya?
Kana imo na to. Ay lang tanan na. Tamis juday kay na. Matunaw po manggod ng ice. Dapat di horizontal ko ni kay upload lagi ko ni sa YouTube.
Di na lang.
Okay.
So, we have here our drink, which is the dili tang,
<laughs>
orange juice picked from the orange tree, and we kuan it, we juiced it.
With Fresh pick from orange tree.
Simple Fresh pick. Simple saying. Simple saying.
<laughs>
Tang juice.
Simple saying.
Simple saying.
<laughs>
Sabi na to, dahil basta ako kabalo. Sa term na niya, basta ka na.
Ay ko
Sa madaling salita.
Kan ana ay kung ano
Ang busog naman ko ay.
Nagluto ta kay gigutom ka.
Oh, ka nagkaon.
Ikaw man nag-ingon lutuan na to.
Sige. Mo ka makita imong pagkaon. Dapat makita imong pag
Ay kay obsessed si. <laughs> Bagaon.
Facebook dire be ang sama na oy. Facebook ba? Thank you.
Tanan kini ba kay? Tao sa Facebook post ka na. Gi surprise niya yung amigo sa Jollibee niya. McDo. Dalaan niya cake day. Tapos gikantahan sa mga staff ang lalaki. Lalaki sila ha, duha. Tapos day, <laughs> gi-ship sila day, na sila kiss, kiss. <laughs> Wala, oy, nag-explain tong nag-surprise siya amigo nga.
Nag-kiss.
Ano daw sila amigo? Tropa kami, tropa. <laughs> Tropa, gusto.
Tropa sa gawas.
Asulod. Kao nakalab.
Baby.
<laughs> Kao nakalab. Ayaw na una.
Tugnaw, tugnaw.
Di kong pakumin. Hala, uy, nakita na gid siya, ay. Nakita na yung mga ahos ug bombay. Tanaw niyo.
Kita kayo.
Di niya makita.
Miyabo na lang gyud na.
Wala pa man gud mi iPhone 18. Kaya wala pa man gud gawas.
Pro Max.
17 pa sila.
iPhone. 17 pa pud ta.
Sabay sa ato ah.
Edad na to.
Gani day.
Sundo.
18 na ta next year. Pwede today.
Next year pa
<laughs> Gusto na kay ko mag-legal age.
Gusto na ko magkuha passport.
Kaya ang basihan magud nila sa bata kay kanang 18 pababa.
So pag 18 na ka eh, kay bata gyapon ka kay 18 pababa, pan di man 17 pababa.
17 pababa. 18 ang legal age. Di ko bata.
Ta ka. Not unless na ginungitay mo.
Oh! <laughs> Ulianay pa magbaso.
Kalit.
Ano na lang. Ay! Hindi lagi lasa ang lamas. Maybe because wala na ko siya gilasa. Naku, wala na siya ibutang ang mantika. Saan pag isa sa ato?
Dikit-dikit.
Latang.
Joke kita dai. Joke kita ba?
Nyatang kantahon ba kay Waanjay?
Kuan ay. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi.
Daot lagi ka na.
Kesa naman sa nandito ako. Umiibig sa iyo, luoy kipaminahon.
Dagan mo siya juice.
Diyan, wag juice.
Dagan man di siya juice sa ilalim.
Oh.
Okay. Wang.
Tuman.
Tubig.
Waa dito. Day, og takloban day nimo imong i-shake-shake.
Nabuak. Ay, ang ice.
Hinayag na po nimo.
Gana, bigla mo ni mas kinabuhi. Oy!
Alam nga, sige nimo ana-ana, ana-ana. Hasol kita awon.
Ayaw na, piyo.
Nay, magana ko.
Dili yun.
Ay, ilang ko na.
Hindi, pagana dahil.
Ano ko ba? As in, gusto ko. Feel na ko na, ingani.
Awa na yabo. Pamutuod. Naton, bala ka drag maglisod ko kung may nagkuan.
Yung ito, magasago ka.
Ano ba ni? Ingon man ka.
Okay. Okay ko. Na, maingnan na yun ko na nilang tapulan kayo.
<laughs> Kinsa di mo tanawan eh.
Yeah. Ay.
<laughs> Ngani, wala na ko ngani mga lasa sa kanag mga fancy restaurants.
Gani. So, pang ano ko? Pang fancy ka.
Pang electric fancy.
<laughs> Jisoo Life man ko.
Blackpink.
Huh?
Jisoo Blackpink.
Unsa na ikaw? Brand man na sa fun.
Malay ko.
May na sa inyo yun. May naka Jisoo Life sa inyo.
Daghan. Kato laging handpan nga gamay kaayo. Murag blower. Hoy, ana before kay ka.
Ano ba? Tulon na ko. Ang dako nga ahos.
Abi ko baganan kag lamas. Apil man sa ganahan kag lamas.
Grabe po nang gito. Tulon jud oy. Pwede usapon sa.
Ayo ba with love bi akong pagkat anang duga.
Ayaw ko i-cheer.
Su, Princess Su tay.
Yung baka ma-pressure ko.
Su, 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 su. <laughs> Day, mura na to kag papa day, tigurot.
Grabe si Tigurot.
Kinan di ba ka?
Sa Day, di na to niya dun, day. Meron na to giko na ng grasya.
Konsensya mo puntaan niya.
<laughs> Rampuan na to no. Happy birthday to you.
Lo.
Awas.
Yeah.
Di ba? Ako'y nagluto, ako po'y naghurot.
Okay, bye.